Tayo mo siya. Naman eh. Mababa lang kami dun. Ito kami sa may ano. Okay. Ayan.
Ano, picture-picture tayo.
Bababa kami doon sa pinaka ano. Liguan daw to. Pero ngayon ano, hindi siya bukas. Sa February pa daw to bukas kasi walang tubig.
Ano yung kulay orange na yan?
Ano to, mga tae?
Wala lang.
Ay, ano? Yung parang nasa ilalim dad ng ano, gubat.
Ha? Ha?
Ay, ng ano, ng tawag doon.
Madulas yung tubig o baka ma...
Ayun, may konting ano na siya, oh. Ay, ayun, may falls doon, oh, sa pinakadulo. Ayun, oh. Ingat kayo dito pagbaba, oh. Sobrang madulas yung ano niya. Pero kung maano naman yung sapatos nyo.
Ay, wala ang tubig.
Oo, mahina. Kaya wala, hindi siya bukas. Mahina yung tubig. Ayan, oh. Yan, dyan tumatagos yung tubig. Yun. Ay, oo. Wala nga talaga siyang tubig. Maganda siguro to pag maraming tubig, no? Falls, oh. Para siyang falls. Ayun, dito bababa ka dyan, oh, sa may mga bato. Hindi daw siya pwedeng liguan kasi wala siyang tubig. Ay, oo. Ito nga yun. Ayan, oh. Ang lalaki ng mga bato, guys, oh. Ayun, walang katao-tao kasi bawal pang mali. Ano, walang tubig. Dati kasi talaga nag-ano ang tubig nito dito. Talagang umaapaw dyan sa mga bato, oh. Pag nakikita nyo sa ibang vlog, talagang maganda to. Ngayon wala siyang tubig kaya pinagbabawal muna maligo. Bubuksan daw ulit to February pa, sabi ni ate.
Yan, dati dito may tubig yan dyan, oh. Pag may nakita kayong mga nag-vlog nito. Wala nga eh. Ayan guys, oh, nakita nyo yung mga bato na yun, oh. Grabe, ang lalaki. So dati may laman to. Ayan. Ngayon wala na. Ayan guys, oh. Nakita nyo yan. Ayan, oh. Ito dati may tubig din to. Tabi po. Ayan, doon siya guys, oh. Dati pag naliligo dito, as in talagang daming tao. Ngayon wala kasi wala siyang tubig. Dandahan kayo dito guys, oh, kasi medyo madulas siya. Yan lang yung tubig niya. Yan, punta tayo doon sa dulo. Ay, oh, tignan mo, oh. Nakita niyo yun, natipak yung lupa. Yan, oh. Yan, oh, dadaanan ng tubig. Natitipak yung lupa. Yan siya, oh, tabi, tabi po.
Malinis din, no?
Malinis, kung sa malinis. Oo.
Pwede tayo pumunta doon.
Ah, beb, wag na tayo pumunta doon kasi madulas na yung bato. Hanggang dito na lang tayo. Ayan guys, hindi mo man makita yung ilalim pero sobrang lalim niya, no. Hindi na kami pupunta doon kasi, oh. Doon, oh. Madulas na yung bato.
Ayun doon.
Oh, ang daming ano, dami na siyang lumot. Siguro kung mataas ang tubig na to, maraming tubig, abot siguro yung tubig dyan sa taas na yan. Yan, oh. Hanggang doon yan, oh. Hindi ko alam kung anong hanggang doon sa dulo, eh. Hindi namin siya mapasok. Yan, trinay lang namin pumunta dito. Sinadya namin to. Kung talagang ano. Eh, kaso sabi ni ate, February pa eh. Yan, oh. Yan. Malinis yung tubig. Video, ah. Ayan, oh, ito, oh. Pwede naman na siya liguan. Kaso lang, oh, andun.
Malalim yun.
Ang lalim niyan.
Yun siya.
Ang lalim niyan, oh. Ayan mo, sobrang malalim siya. Tignan mo yung sa pinaka, ano. Yan ang nakakat-, ito yung nakakatakot na ano, liguan. May buhangin siya, no?
Hmm. Baka Kaya nga naglagay niya.
Baka, ayun oh. Ayun na mo, ah, lapitan mo yung to, lapitan ko yung tubig. Kawkawin natin kung malamig siya. Yun oh, kita niyo yun oh, may mga butete. Ay, ang lamig. Grabe, ang lamig. Ayan oh, ang lalim niya no. Ang daming basura di sa ilalim.
Oo.
Ayan oh. Malalim siya pero mad, ano, mabasura.
Kita niyo ito.
Ano?
Pa-picture tayo dito.
Ha?
Pa-picture tayo dito.
Hindi ko alam kung anong klase yan. Bakit may ganyan yan oh. Hindi naman tae. Ano mo ako eh. Uwi na tayo kasi hindi naman siya ano maliguan. Talagang pinuntahan lang namin. Ayan oh. Dati hanggang tubig, ang tubig hanggang dyan na yan oh. Sa tulay na yan oh. Madami nagpapapicture dyan dati. Yan tubig niya oh. Kikita nyo yan. Oh. Grabe oh. Ang lakas oh. Hanggang dun yan oh dati. Yan. Yan, pag ganyan yan. Yun, hanggang dun yan. Yun oh, may butas dun sa ilalim oh. Hmm. Imaginin mo kung mapasok ka dun sa butas na yun oh, patay ka talaga. Diba? Yan oh, tignan mo yan oh. Yan oh, pumapagaspas sa tubig. Pag nasuot ka dun sa bato, naku po. Yan oh. Hmm. Doon yan ang gagaling. Yan, dyan. Hanggang dun. Sa dulo na yun. So, ngayon, wala siyang ano. So, ayan na. Pababa na kami. Ayan oh, sa mga bato oh. May mga ano din oh, tubig. Maagos. Ayan. So, ito dati puno talaga yan. Yan, may mga cottage sila oh. May mga lutuan din. Ihawan. Ayan, ihawan sila oh. May mga kubo. Ngayon, wala na. Walang tubig. O siya, paakyat na kami. Ngayon lang namin to napasukan.
Oo, ligo.
Ha?
Ligo.
<laughs>
Ito.
Ganda ng bato. Inukit.
Picture mo.
Hindi.
Picture mo nga, video.
Si Rodrigo.
Ah, picture mo ako.
Sige, diyan ka sa may bato. May mga puno na kaka. So, ito yung madadaanan nyo. Yung ano na to, yung hagdanan. Paakyat yan doon. Yan o, dalawa pa lang tubig na pumapasok mula doon tsaka ito dito. Pero ito parang dumi oh. Yan, ito madadaanan nyo dito. Ito hindi yata ito nililiguan oh. Kasi ang dumi niya oh. Ayun, may falls lang doon sa taas. Yan oh, bawal magtapon ng basura pero ang daming basura pa din. Ayun oh, pwede yata yung liguan doon oh. Parang may design siya na swimming pool. Yung mga kawayan dito guys, rumaragitnit.
Meron pala doon ang kahoy.
Ayan oh. Ha?
Meron pala doon.
Katarik?
Oo.
Nakakapagod lang. Naririnig niyo yung mga kawayan guys, rumaragitnit sila. Ayan oh. Kala mo may taong inaano yung ngipin. Ayan. Pag hinahangin sila. So yung hagdanan na yun hanggang doon. O di ba na? Ayan, hanggang doon ang hagdanan oh. Akyatin mo yan doon. Bas, hanggang doon sa baba. Naririnig niyo yung mga kawayan. Rumaragitnit sila. Nagpagod lang kami. Ay, may C R sila oh. Tapos ito yung pinaka-parkingan nila. Malawak din siya. So motor twenty ang entrance. Tapos thirty ang four wheels, ay three wheels. Tapos yung four wheels one hundred. Yung entrance nila. Dito yan guys, age ko. Sa Bailen. Yan. So paakyat na kami. Pauwi na. Yan, dito kayo magbabayad oh. Ng entrance. Diyan. Doon kami aakyat oh. Doon ang entrance eh. Yun, doon, doon. Yun ang papasok. Diyan. Thank you po. Yan, pauwi na kami. Ito, ito yung aakyatin nyo. Yan. Dito yun, dito kayo papasok. Yan, yan.
Ayan o. Yan, Tala River Park. Yan. Yan, dito kayo. Ayan o. Yan yan.